Luna Touch.
Ganda.
No, dai. Sorry, sorry. Saka, saka gamay, no. Saka gamay, day. Saka gamay, day.
Saka.
Saka pa, day. Saka pa, jud. Pa, ikaw po, no. Saka pa, saka pa, jud.
Wow.
Ito lang, no. Saka pa, jud.
Old house, parang old house siya, ano? So ito yung loob ng bahay na bato. Yan, yung mga antik na ano, pailaw noong unang panahon. Oh, dati sangul.
Favorite yun.
Oh, ito yung mga kagamitan na ano, oh, luma. May baunan kaming ganyan noon, no?
Pati hapon natin eh.
Baunan ng tubig.
Uh, sa mga gustong bumili ng helmet dito guys, punta lang kayo dito, mga Evo.
Yan, oh. Mga helmet ng helmet ng mga ano noon, uh, guerrilla.
Guerrilla.
Hmm, mga bala ng Jack, eh, mga kanyon, bala ng kanyon.
Oh, andito rin yung mga uh, sinaunang mga bote noon, oh, mga bote ng Royal, you know, yun. Oh, yan, sinaunang mga tasa noon. Ito, uh, gilingan ng ano to, uh, mais, monggo, pwede rin yung palay, yan, mano-manong gilingan. Ito yung tinatawag nilang ano, alsong.
Also.
Alsong kin-along ako nada. Yan.
Yan yung mga kinanta nilang Blue Bayou.
Wow! Mga sinaunang, uh, anong tawag dito?
Pagdait.
Pagdait. Oh, dati suyod. Ada iti witiwit. Ada iti kwati arado. Oh, sara tinuang.
Yun o, yung kumpay.
Ops! Da na da siguro na akali da nga balitok.
Yeah.
Pangkumpay, yan, kumpay, ano?
Oh, dito pagtimbangan nga agkakauna, di kaya manual nga pagtimbangan.
Timbang. Manual.
Kiso tataw timbangan.
Dayta mo di old nga pagplantsaan, dati sinang kabalyo na. Oh.
Oh, stone. Ten.
Paglutuan ay pagkuan.
Doon na picture na pa eh.
Paglutuan ba di jay? Wen paglutuan kada pagplantsa. So dito iti kaaduan na ti adu nga plantsa nga kadaanan.